Hello guys, welcome back sa inyo lahat. Oh, ulit. Hello guys, welcome back sa inyo lahat. Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa Palit o Sulit, na kung saan pumapasok ako sa random server na makita ko sa Rate My Server or minsan isinasuggest sa akin ng aking mga viewers. Okay? And in this particular server, teka lang, bigyan nyo ako ng 1 second. Okay? And in this particular server, papasok tayo ngayon dito sa Bakbakan Ragnarok Online, Bakbakan Raw. Okay? Dito tayo ngayon maglalaro sa Bakbakan Raw. Pero bago ang lahat, bago ko basahin ang features nito, gusto ko lamang muna sabihin sa inyo guys na if nag-enjoy kayo panoorin ng mga videos ko and kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do consider subscribing dito sa channel ko kasi I'm trying to hit the 1,000 subscriber mark by the end of this year. Pero kung hindi ko man ma-reach yan, no problem, no worries, walang problema dyan. Pwede naman natin yan ulitin. Okay? And currently ngayon medyo naaasar ako. <laughs> Kasi it's been more than 24 hours since nung nag-maintenance yung Vision Raw and I can't play. Okay, nagkakaroon ako ng Vision Raw withdrawal. Okay? Good thing is filming day ko ngayon ng Palit o Sulit. Okay? Or filming day ko ngayon ng Vision Raw sana. Pero since walang Vision Raw, magpalit o Sulit na lang. Anyway, with all that being said guys, and nga pala, di pa, <laughs> kung nagugustuhan nyo yung mga videos na ina-upload ko, please hit the like button naman kasi nakakatulong yan sa algorithm ni YouTube para mas mai-distribute pa yung video ko sa mas marami pang viewers. Okay, and with all that being said guys, punta na tayo ngayon sa features netong Bakbakan Raw. Okay, katulad na sinabi ko kanina, nakita ko to sa Rate My Server. Okay, so babasahin ko yung mga description, yung description na nakalagay dito. Okay, so free PvP WOE server. So I'm guessing na yung server na to is instant job changer. Okay, so free all cards. Pag sinabi all cards is kasama like Kiel, Thanatos, Randgriz, mga ganon, di ba? Kasi all cards, quote and quote, all cards sabi nila, di ba? RMS Armors. So RMS is Rate My Server Armor. So ibig sabihin ba nun default? No, default lahat. Ibig sabihin walang binago kahit dagdag ng one strength sa kung saan man, di ba? So wala talaga siyang binago. So default, ganun ba ibig sabihin, no? I'm hoping kasi yun yung nakalagay dito. Tapos nakalagay balanced all jobs. Yung itong quote-unquote balance na to is you can never balance anything, okay? Sa kahit anong game. Kasi Meron at merong makikita ang player na magpapa-OP sa isang character. For example na lang sa League of Legends, 'di ba? Or sa Valorant, 'di ba? Yung bagong agent, si ISO, is in my opinion, duelist player kasi ako, I like playing duelist. In my opinion, hindi siya masyadong maganda pang entry kasi ang pang entry niya is yung wall niya, 'di ba? Wala siyang like blind katulad ni Phoenix Reyna. Wala siyang pang hard entry katulad ni Raze or ni Jett, 'di ba? So for me, ISO is isa sa pinakamahinang duelist. Pero may makikita pa rin yung tao na sasabing OP si ISO. I don't know kung ano yon, pero mahirap sabihin na balanced ang isang game or ang mga class, mga agent, champion, hero sa isang game, 'di ba? Pero minsan kasi nagiging subjective na yan eh. Okay? Pero yun yung nakalagay dito. Okay, so next, easy quest and hard quest. Okay, whatever that means. So donation items are costumes only. Oh, that's nice. That's so nice. Kasi hindi ka ma-overwhelm sa mga custom items, and also hindi OP ang mga donator kasi magdo-donate sila ano lang, costume lang. Unless kung yung costume eh merong dagdag, di ba? Merong bigay. Okay, next, AGI-based. Okay, so this server is AGI-based. Tapos hard skill delay. AGI-based and hard skill delay. I don't know kung ano ibig sabihin nun. I really don't. Okay, na disabled Thanatos card. So walang Thanatos card pala dito. Pero merong LHZ card, yung Light Halzen, like katulad Assassin Cross card, Lord Knight, oh, sorry, Lord Knight card, Sniper card, mga ganun, meron. Well, nakalagay dito Thanatos card lang yung disabled. Okay, so sa tingin ko, instant job changer to, so hindi na natin babasahin yung mga rates, no? Pero yung max level nito is 255 120, max attack speed niya is 196, max stats is 255. Okay, so dito naman sa mismong website, nakalagay dito yung server features. High rate server, pre-renewal. This server is pre-renewal. Tapos, fixed hard skill delay. What does it mean? Tapos, AGI based. No skill delay is AGI based. Fixed hard skill delay. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. Okay. So, server features. Ina kasing slide to. Pwede ba itong ilipat dito? Oops, hindi pwede. Oh! Na-refresh ko. I am so sorry. I am so sorry. Binabasa ko eh. Pambihira naman, oh. Akala ko hindi nagre-record. Anyway, so medyo mabagal mag-load yung kanilang website. Pero naglo-load naman nonetheless. Ito. So, server features, instant job changer, auto-respawn, MVP.
Auto-respawn ng MVP after death. So, ibig sabihin po pwede mong spamin yung mga MVP na merong spawn location. Like for example, si Turtle, si TG Turtle General, si Fallen Bishop, si Amon Ra, sino pa ba yung may mga specific spawn location? Di ko maisip. Di ko maisip yung iba. Pero since binibenta naman yung mga card, I think di mo na kailangan i-camp unless kung kailangan mo yung drop nila na item. For example, si Ifrit, di ba may drop siyang Ring of the Flame Lord tsaka Ring of Resonance, di ba yun? Next is free all cards including rares. Kasama LHZ. Na natin. Free headgears and armors. Free. Many automated events, guaranteed PvP server. So, kung maalala nyo, dati gumawa ako ng video ng Palit o Sulit din. Ang pangalan naman is PvP Raw, kung hindi ako nagkakamali. Yun naman is 9970 low rate. Ito naman is high rate na PvP, automatic PV, instant PvP server. So kung hanap nyo ganito is click nyo lang yung link sa description down below para malaro nyo tong server na to or makapaglaro kayo sa server na to. Anyway, without any further ado guys, nasabi ko na yung features, server features, mag-login na tayo. Okay, so gawa na tayo ng character. Okay. Oh my God. So we have here the server, event helper, si Mystica. <laughs> Mystica. <laughs> Okay. Ano daw? James Bond, GM na naman. Okay, another GM. First 50 reward. Sorry, but the first 100, first 50 reward pangalan ng NPC pero binibigyan niya sa first 100. So, I don't know about that. <laughs> But that's fine kung hindi naman natin makuha. Si Doggy, anong silbi mo, Doggy? Ay, nakatulog ako. Anyway, so, Habibi, okay, si James Bond. Bakbakan GM, got it. Sino to? Si Tanjiro Calmado. Suya. Healer. Healer is Ghost Ring. Okay. Ooh, iba yung itsura ng buff dito ah. Yung itsura ng skill mismo. So, increase AG and blessing. Active users. 12 ba? 12 ba? 12 ba? Oh, we have 12. Job Master. Yes. Expanded. Gunslinger. <laughs> Gunslinger. MVP. Bakit may MVP? Eh, di ba ano dito? Libre card? So we have 200K Zenny.
Saan kukunin? Bakbakan shop, usable shop. Anong meron sa usable? Oh, we have gym pass, Guardian Stone repair kit. What is this? Wala nakalagay ko ano to. So, binibenta yung YGG Seed and Berry Box. Okay. So, binibenta yung mga usables. Oh my God, binibenta ang poison bottle. Ah, baba natin to. Okay. Lahat ng uri ng potion. Pati gemstone. Ba't may tuxedo dito? Sa mga converter. Ah, ano yun? Yung pang ano? Oh, spirit. Okay, so walang soul linker dito. Got it. This is the shop. I mean, hourly points. Huh. Costume. Ah, yung costume nga. Oh. Sa tulad ng sinabi ko, yung costume nga is may dagdag pero all stats plus 2. I'm guessing all stats plus 2 lang talaga siya. But still, all stats plus 2 kung tatlong headgear yan. Or ilan ba equipment? 1, 2, 3, 4, 5. Times 2, 10, 20, plus 20 all stats. If lahat ng ano, pare-parehas. Anyway, so there you go. We have broadcast. Naasar ako dito sa, ito yung sa nakapaligid sa akin, bilog tsaka square. Hindi ko alam kung paano tanggalin yan eh. Coin exchanger. G-stone barricade. What is that? Mamaya itatry natin yung anong tawag dito, yung Agi based nito. So actually, itry natin tong Desperado. Ay, wala nga pala tayong ano, bullet. So branch room, gold room. Walang ano dito? Freebies. So we have platinum skill. Yes, please. Ripped Cabos. Ito yung pang gym, di ba? Oo nga, yung gym. Stalker, plagiarism, stylist, reset, rent, renta. Okay. What is this? UP, Warper, PvP, MVP. Network ba dito? Hindi ko lang alam eh. At Go 0. Okay. At Go Mall. At Mall. Okay, okay. Okay, ito pala yung bilihan. MVP card seller. 200K lang yung Zenny natin. So siguro, ano to? Piso. <laughs> Rare MVP card. Piso. Oh, ang mahal. Ah, meron nga. Meron nga LHZ dito. Ayun, oh. Lord Knight card. So, hindi siya ano. Anong tawag dito? Hindi siya modified. Okay. So, Whitesmith. Break. Break to, diba? Yeah. Sniper is life steal.
Absorbing 24. Oo. Kiel is 20%. 50%! Teka lang, teka lang ha. Double check ko, double check ko. Item kill. 30% pala ang kill. Pero dito 50%. Oh, modified. This one is 10% lang ba to? I guess modified siya. Okay. So, bali, bakbakan items shop. Upper headgear. Ah, meron din palang ano. Meron din palang custom item. Customized headgear. Also, this is the regular headgear. Hindi siya costume. Okay. Okay. Armor. Ito tayo sa armor. Armor. Valkyrie. Oh my God. There's Valkyrie. There's Diablo set. May Naga set. <laughs> Merong Valkyrie. Oh, actually, let's check. Valkyrie armor. Tingnan natin kung RMS ba talaga to. So, ang nakalagay dito sa RMS is all stats plus 1. Okay, nakalagay. Indestructible except in upgrade attempts. Okay? Mage, Archer, Acolyte class is resistance sa silence 50%. Mage, Archer, Acolyte, silence 50%. Okay. Swordsman, Merchant, Thief, stun 50%. Swordsman, Merchant, Thief, stun 50%. Oh. Oh, hindi nga siya modified. No? RMS armors nga talaga siya. Oh, I got it. Nice. So, I don't think kailangan natin i-double check lahat. <laughs> So, tignan natin kung may mabibili tayong baril. Please, ang mahal, pre. 1 milyon tapos wala nga siyang ano, wala siyang freebies. Ammunition, Alchemist, Refine the Refiner. Ito yung mga normal na card. Okay. Teka lang. Try natin mag at request. Any freebies? Yan. Tinry lang natin mag at request. I know hindi ako fan ng freebies, pero tinatry kasi. Wala Zenny, alam naman mag-farm ako dito. <laughs> We have limited lang ang oras. We'll give it like 5 minutes tops para hintayin. And while doing that, pack.
Ay. NS. NS. NS yun, di ba? Yung back. Ano ba? NC? Slash NC. Ayun, auto attack. Okay. So, walang ano dito, walang PM natin to direct. Any freebies? Mystica is in auto trade. Mga GM to. Yung mga GM nakatambay pero hindi mo ma-PM. Pambihira kayo ba? Any freebies? Auto trade. Pustahan. Cannot receive. Hello. Any freebies here? AFK ba itong lahat na to? Ah, PM ko to si Mingyu. Any freebies here? Sorry guys ha. Wait lang. Ah, meron daw sa at Go Mall. Ay, hindi ko napansin. Okay, sorry, sorry. Okay. At Mall. At Mall yun, di ba? Okay, at Mall. Baka may kakausaping NPC dito. Apprentice Craftsman, Blacksmith Shop. Shop? <laughs> Shop. Asan dito? Ah, baka akala niya. I don't have Zenny. Pag ito, pagpa-farmin ako. <laughs> That is it for the video, guys. Thank you so much for watching. <laughs> Ayoko mag-farm, okay? Ayoko mag-farm. Wait, that's it? Ito yung mga to nag, ano. Then farm. Ah. Okay. Salamat sa tulong. <laughs> Okay. Anyway, so, <laughs> I guess that is for the video. Oh my God. So, tinry nating, bakit ba? Sorry guys sa tunog. Tinry ko nga kausapin yung GM. Unfortunately, naka auto-trade sila. So, hindi mo sila pwedeng kausapin. Tinry ko mag-at request. It seems like walang online na GM. Well, to be fair, alas 4 na ng umaga ngayon. So, okay lang. No? Okay lang yan. It's my fault naman, di ba? And also, hindi na rin man kasalanan ng player na yon kung Yung the way na pagsagot niya sa akin, di ba? Kasalanan ko lahat, okay? <laughs> Anyway, that is it for the video, guys. Wala akong magawa dito. Wala akong weapon. Paano ko magagamit yung Desperado? Kasi ang hirap mag-decide. I can't use the knife. I'm gunslinger. Then farm? Bro. <laughs> Bro. Anyway, that is it for the video, guys. If you're interested in this server, Bakbakan Ragnarok Online, unfortunately, ubus na yung freebies nila na first 100 players. Kasi ubus na. Nakalagay nga dito first 50, pero first 100. Siguro dinagdagan na lang ng admin or ng developer neto. Kasi siguro marami nagre-request, no? Pero if you're interested sa high rate server na PvP ready, na nabibili literal, nabibili lahat at mall, nabibili lahat, hindi modified, no? Saan ba yun? Ayan, ba? Sa armor shop tayo. Nabibili lahat, guys. Oh. Diyos ko, Valkyrie armor, Diablo's robe, Diablo's armor, sniping suit na may slot. Well, may slot naman talaga yan. <laughs> Pero my point is, nabibili lahat, 'di ba? Pati cards, LHZ cards. Ayan. Ayan, oh, lahat ng cards nabibili. Gawa tayo ng pang thumbnail natin. Pak. Hindi, okay na yan. Ayan, oh. Kung naghahanap kayo ng server, guys, na nabibili lahat, PvP ready, kung ano yung gusto nyo na gawin, eh, try nyo laruin to, Bakbakan Ragnarok Online. Tapos, halos, no, halos, ano lang siya. Ano ba yung sasabihin ko? Yung kumbaga eh, default. Ayan, vanilla Ragnarok Online. Kumbaga, walang binago talaga. No? Kung gusto nyo nung ganong server, ayan, ito yung server para sa inyo. Try nyo to. Yung link is nasa description down below. Okay guys, so yeah, I guess that is it for the video. Maraming maraming salamat sa panonood. And I hope kahit paano nagustuhan nyo yung video natin for today, for this week's Palit o Sulit. 'Diba? Kahit pa sabihin mo, wala tayong masyadong ginawa dito. Nag-introduce lang ako ng server. Well, yun naman talaga yung point ng Palit o Sulit ko. Eh. Mag-introduce lang ako ng server, i-base ko sa first impression ko. Okay. Kung i-base natin to sa first impression ko, tapos sasagutin ko kung sulit ba maglaro dito or palit server <laughs> agad. For me, it's palit. Palit server agad. But, syempre, hindi naman tayo pare-parehas ng opinion. 'Di ba? Hindi ako binabayaran ng kahit sino para gumawa ng ganitong klase ng video. Hindi ako binabayaran para sabihin yung mga pinagsasabi ko dito. Okay? It's my own opinion. If Hindi tayo parehas ng opinion, edi hindi, di ba? Huwag niyong hayaan na ma-influence kayo ng opinion ko. Tama ba yun? Meron kayo sariling isip, meron kayo sariling opinion. Kung ganito yung trip nyong server, laruin nyo to. Pero for me, it's not, pero it's not for me kasi, kaya palit. Okay? So, I guess that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, no, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button and also subscribe kayo sa channel for more gaming videos. Okay? And ano pa ba ang mga kailangan kong sabihin? No? <laughs> Nasabi ko na lahat. Maraming maraming salamat sa panonood, guys. Oh, also nga pala, comment kayo sa comment section down below, guys. Let me know kung gusto nyo ba yung mga ganitong klase ng server na instant, no? Yung PvP ready, no? PvE, PvP ready. Kasi yung iba dyan, walang time masyado mag-grind, mag-farm. 'Di ba? May mga trabaho, may mga pamilya, kanya-kanyang pamilya, kanya-kanyang buhay. Hindi nila kaya mag-farm ng like tipong 4, 6, 8 hours a day sa Ragnarok, 'di ba? Wala silang time ganun. So, ganito mga server yung pinipili nila. So, gusto niyo ba yung mga ganitong klase ng server? Bakit? Let me know sa comment section down below, guys. Okay, so maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is CJ and I will see you all in my next video. <laughs>